Pero grabe, dagko na niya ba?
Nung nakaraan, mga hito, mga ganyan. So, mga yan. Mga malalaki na ngayon.
Dito?
Magpailog na naman kami guys, ilog.
May hito dyan. Part-time na nga yung mga hito doon eh.
<laughs> Part-time.
Ha?
May trabaho na, Col.
Ano?
Mga ito, nagpart.
Nagtatrabaho na kayo mga hito.
<laughs> Oo ah. Break time kasi nila 12 to
Nag-construct na.
Sali mo dong.
1.
Pati hito.
Sali mo ako. Oh, sali mo sa Baydong para makahanap ng juwa.
Part-time.
Ng Jimbo.
Single yan.
Eh, follow mo sa Ibong talaga, guys.
Baydong, single.
Check.
Pakita mo yung single.
Oh, single daw siya guys, oh.
Single.
Single yan, single yan.
Single, yes.
Ah, ay.
Looking for someone.
Available.
Ito ba, si Budoy.
Alis na kami guys. Yan.
Tarde.
Ayan. Wala kami trabaho guys. Walang trabaho. Expire skin gin. Kaya hindi kami makalabas. Dito lang kami sa loob ng Serbia. So, para hindi ma high blood, pailog-ilog muna kami, ilog. Mingwit kami, may mingwit. Samahan nyo kami guys sa pamingwit. Guys, dito na kami guys. Ano? <laughs> Ayun ang dalawa guys, nandun na. Ah.
Prutas. Ubas.
Ayan, ubas dito guys, oh. Ayan, oh. Grapes guys, grapes. Ayan oh, ang dami oh.
Ay, bunga.
Oh.
Abay, hindi lugi.
Ayan oh.
Hindi lugi pagpunta natin.
Ayan guys oh.
Oh, baka hindi na sasama si Immortal na, baka bantayan niya na to.
Ayan.
Maraming bunga.
Marami, kuha ka.
Nasayang oh, nasunog.
Ito pa, di ba? Kinakain to?
Oh.
Ano to?
Kinakain niya.
Ubas.
Ubas yan.
Ba't itim?
Ito oh, green.
Oh guys oh.
Lagyan mo yung ano mo.
Lagyan ko siya mamaya na.
Hindi, walang problema. Sunog naman ito yung bahay.
Ang dami.
Yan lang binabawal.
Ang dami guys oh.
Matamis pa yung itim.
Tara, puntahan tayo. Sa site. Nasunog guys oh. Sunog ang bahay nila dyan. Ayan guys, dyan kami mamingwit guys.
Nasunog ng balay na ro.
Parang sinunog yata.
Ang pisto ah. Ang pisto ah. Guys oh, bumawi guys oh. Bumawi.
So guys, dito na kami sa ilo guys. Di pa man namin eh, ano yung mga paminuit namin, huli na.
Ayan pa. Oh guys oh. Dito na kami pipisto guys. Kasi mamimingwit kami.
Yung may bago doon. Talaga bumawi na si Mortal doon, binantayan nila. Binantayan nila yung kubas doon.
Ayan, may ibon pa.
Karoon eh. Masarap yung ano.
Yeah.
Nagpunta kami sa Kuya Bang, kinain natin ito kanina.
Lakas din ng hangin guys. Sit up muna kami guys. Sit up kami ng
Ilog ko na eh. Sabi niya, kuha na eh, sa konti, pabasa.
sit up muna kami guys.
Okay, Mortal.
Ba guys, hindi na ito ano guys, hindi na ito tsamba guys. Swerte na talaga ito. <laughs> Swerte na talaga ito guys. Hindi na ito tsamba. Di ba?
Meron pa sa kabila.
Oh, meron pa sa kabila, titignan natin. Papasyalin natin yun doon.
Oo, ayan.
Mga tropa rin sa kabila. Napakahirap pala maging mangingisda guys. Pero masaya. Pasyalin natin yung mga tropa doon sa kabila. Prutas. Libre prutas pa. Saan ka pa? Kapanghuli na ng ulam, may prutas pa.
Malayo yung pinuntahan dalawa. Aba! Ito naman yung dalawa guys. Ito naman guys yung dalawa. Ah, paminwitan talaga ito.
Ayan oh, may nakalagay na mga butas-butas.
Oo, paminwitan talaga. Katulad ng ginagawa ng matanda sa kabila doon, no?
May ano.
Oo. Paminwitan talaga ito. Oh, yan naman yung huli guys sa kabila. Yan. Bah. <laughs> Hindi na talaga swerte, hindi na talaga tsamba. Swerte na talaga.
Swerte. Nasiro ako doon, nakadalawa na rin ako doon.
Dito? Oo ba? May namimingwit din doon, oh.
Oh, namimingwit din yan. Umalis lang kanina yun.
Ayan nakuha ito.
Dito? Gilid? Hindi promotion guys, demotion. <laughs>
<laughs> Dimbos yun.
Demotion na guys. Ano?
Kung dati driver, ngayon seaman na.
Oo, iwan na.
Seaman.
Sunod na araw nito guys, sisisid na kami guys, mamamana na kami nito. <laughs> Kahit mga 6:30. 6:30.
Oras na, alas 6.
Mag alas 6 pa lang.
Mag alas 6.
6:30. No. Ahon na tayo. Kasi yung pagbibisikleta natin, mahirap yung madilim na nagbabalik tayo pa uwi. Alam mo na. <laughs> Oo.
Yung kalsada pa naman.
Imbes na <laughs> napaganda yung ano natin eh. <laughs> Mahirap yun.
Marami na rin yun. Dalawang tuhog eh, no?
Oo. Oo. Ito pa doon. Kung walang lumot na ganyan, mas maganda pa rin yung ganito, may palutang. Kasi ramdam mo pagka may huli na eh.
Oo. Oo.
Nakakatakot ko rin yung ano, lusungin yung ilog. Baka dito kinuha yung anaconda eh. Yung buhaya. <laughs> Paglusong mo na kanganga pala sa ilalim, <laughs> patay.
Hindi mo pa naman makita yung ganito.
Oh, ayun natin si Jake. Balikan ulit natin bukas. Kukunin pa natin kulitis doon na ba? Uwi ng mga ano, uwi ng mga
Tapos na guys. Yan guys oh.
Asa na?
Libre na.
Ah, libre na.
lakwatsero.
Libre na pang utang.
Libre na. Bay Anton oh. Libre na daw oh.
Ang sadya naman talaga, iwas lang sa utos eh.
Ha.
Tingnan mo para makita.
Umiwas sa utos.
Saan ka pa?
Yan guys oh.
1,000 cc!
1000 cc.
Oh, bay Jack oh. Yan po.
Uwi na baga mga ano,
Uwi na daw.
Uwi na kami.
mga lakwatsero.
Guys, isa out may follow mo si Immortal guys.
Immortal.
Mortal.
Immortal guys.
So guys, hanggang dito na lang.
Fisher Tracker.
Aywa.
Salamat sa support.
Biyayang isda. Bigay ng ilog.
Bye-bye. Bye, Jake. Oh, bye-bye na, Jake. Bye-bye, bye.
Ciao.
Bye.
Bye-bye. Bye-bye, Kimugdan.
Ay, uwi na kami sa'yo. Yan ang huli namin. Oh.
Dubogdan.
Oh, <laughs> duburdan daw. Oh. Uy, bye-bye na.
Bye-bye! Uwi na kami guys. Babalik kami bukas.
Yala. Wala siya nagsob.